Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroon umanong mga halimaw ang hindi pa natin nakikita at natutuklasan na nagtatago lamang sa iba't ibang bahagi ng ating planeta, lalo na sa pinakamatandang kontinente na Afrika? Kaya mula sa pinaghalong elepante at ahas hanggang sa halimaw na nagpapahinto ng pag-agos ng ilog, ay pag-usapan natin ang sampung halimaw sa Afrika na hindi kilala kahit pa ng mga eksperto. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Grootslang. Alam mo ba na may kwento-kwento sa bansang Afrika na nagsasabi ng posibilidad na may naninirahan ditong isang halimaw na maaaring sumira ng ating planeta? Ayon sa mga residente ay mayroong isang nilalang na kung tawagin ay Grootslang na naglilibot-libot sa masukal na kagubatan ng lugar na ayon sa paniniwala ng mga tao ay ang may sala sa mga pag-atake sa mga leon sa nakalipas na mga taon. Pinaniniwalaan na ang Grootslang ay isang dambuhalang halimaw na may itsurang parang isang elepante na may mahabang buntot na parang sa mga ahas, kung saan sinasabi na upang masigurong hindi ito makapagdudulot ng peligro sa mga tao ay hinati ang halimaw ng Diyos na naging dahilan sa pagkabuo ng dalawang hayop na anaconda at elepante na madalas naninirahan sa lugar. Dalawamput limang talampakan ang sinasabing laki ng Grootslang na pinaniniwalaang salarin kung bakit may mga residente mula sa mga tribo ang bigla-bigla na lamang naglalaho. Number nine, Kongamato. Hindi lamang mga dambuhalang hayop kagaya ng Grootslang ang sinasabing matatagpuan sa Afrika dahil may mga halimaw din sa kanilang himpapawid na talaga namang nagbibigay takot sa mga residente. Pinaniniwalaan ng mga tao na may naninirahan sa kanilang lugar na kung tawagin ay Kongamato na mayroong itsura daw na katulad sa dinosaur na pterodactyl, kung saan ang kanilang malapad na pakpak ay kayang umabot sa haba na apat na po hanggang isang daang talampakan. Ngunit kahit na sinasabing dambuhala ang hayop na ito, ay wala pa ding patunay na totoo ngang naninirahan sila sa lugar. Kulay pula ang balat ng mga Kongamato at ang kanilang nguso ay naglalaman ng madaming mga matatalim na ngipin na mabilis lamang daw wawasak sa laman ng minalas na mahuli ng hayop. Kung kaya't kahit na hindi sigurado ang mga eksperto kung totoo nga ba ito, ay hindi ito naging sagabal para matakot pa rin ang mga mamamayan ng Afrika sa kanila. Number eight, Giant Bull Shark.
Ang ating susunod na pag-uusapang halimaw ay hindi kagaya ng Kongamato o Grootslang sa kadahilanang ang mga bull sharks ay napatunayang talagang naninirahan sa ating planeta, kung saan kagaya sa ibang mga halimaw sa Afrika ay kinatatakutan ng mga ito ng mga mamamayan. Ang mga bull sharks ay kayang umabot sa laki na walong talampakan ng haba, ngunit may ilang mga napatunayan na umaabot pa sa lagpas tatlong metro na nagpapakita ng kanilang kapabilidad na kumain ng mga tao. Agresibo ang uri ng pating na ito na talaga namang nagbibigay ng pangamba at takot sa mga residente ng lugar. Dulot na hindi lamang sa karagatan sila makikitang naninirahan, kundi pati na rin sa mga ilog na nagiging dahilan para mas madalas silang makasalamuha ng mga tao kaysa sa ibang uri ng mga pating. Number seven. African Lungfish. Ang isa sa pinakakakaiba ngunit nakamamanghang nilalang na ating matatagpuan sa Afrika ay ang uri ng isda na ito na kung tawagin ay African Lungfish na talaga namang naiiba kumpara sa ibang mga isda sa kadahilan ng kaya nilang manirahan sa lupa sa loob ng isang taon gamit lamang ang kanyang baga at mucus na ibinabalot niya sa kanyang katawan. Ganito na lamang ang kaugalian ng African lungfish dahil sa madalas na pagkatuyo ng tubig sa Afrika kung saan siya naninirahan. May kapabilidad din na mag-hibernate ang isda na ito sa panahon ng labis na tagtuyot kung saan matutulog sila sa loob ng butas na kanilang ginawa sa ilalim ng putikan na magiging lugar ng kanilang hibernation na kayang magtagal hanggang apat na taon na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang kadaming paraan ang kayang gawin ng African lungfish para lang masiguradong mabubuhay siya kahit sa mga lugar na walang tubig. Number six. Goliath Tigerfish. Base pa lamang sa pangalan ng isda na ito ay mahahalata na natin na isa silang malaking nilalang kung saan ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay kaya nilang umabot sa laki na limang talampakan, kung kaya't hindi nakatakataka pa kung bakit madami na lamang mga tao ang natatakot sa isda na ito. Walang residente ang nagtatangkang manghuli ng mga Goliath Tigerfish sa kadahilan ng kayang umatake ng ganitong uri ng isda kahit pa sa mga buwaya, kung saan madalas silang nagwawagi, dulot na mayroon silang tatlumput dalawang matatalim na mga ngipin, kasing laki daw ng mga ngipin ng mga great white sharks, kung kaya't kahit na may mas dambuhalang pangangatawan ng isda na ito ay bihira lamang magkaroon ng tapang ang mga residente na manghuli at kumain sa kanila. Number five. Nile Perch.
Ang pinakamalaking isda sa tubig tabang sa buong kontinente ng Afrika ay ang nilalang na ito na kung tawagin ay Nile Perch, na kagaya ng mga Goliath at Tigerfish ay mayroong mahahaba at matatalas na mga ngipin na posibleng makapagdulot ng peligro sa manghuhuli sa kanila. Kung kaya't kahit na madaming mga taong gustong makahuli ng isda na ito, ay bibihira lamang sa kanila ang nagtatangkang manghuli sa takot na makagat sila ng isda. Kayang umabot sa laki na anim na talampakan ng pangangatawan ng mga Nile Perch, kung kaya't hindi tayo dapat magtaka pa kung bakit itinuturing sila na isa sa pinakamalakas na predator sa lugar. Number four. Payara. Talaga namang napakadaming mga nakakatakot na isda ang naninirahan sa Afrika dahil kagaya ng Nile Perch at Goliath Tigerfish ay isa rin ang nilalang na ito na kung tawagin ay Payara na mayroong dalawang mahahabang pangil sa kanilang ibabang panga na kayang umabot mula sa apat hanggang anim na pulgada. Mahaba ang katawan ng isda na ito at sa tuwing sila ay umaatake ay mabilis at biglaan, kung kaya't madali lamang nilang nahuhuli ang kanilang mga nabibiktima na naging dahilan para madaming mga tao ang magalit dito. Dulot na mabilis nilang nauubos ang populasyon ng ibang uri ng mga isda na naninirahan din sa mga lawa sa lugar. Number three. Ninki Nanka. Sa kanlurang bahagi ng Afrika ay mayroong sinasabing naninirahan na halimaw na kung tawagin ay Ninki Nanka na pinaniniwalaan ng mga residente na may itsura na parang sa mga dragon, kung saan mahaba ang leg nito at mayroong malaking pangangatawan na nababalutan ng kaliskis na nagiging dahilan para walang kahit na sinong may kayang tumalo sa kanya. Nadagdag pa sa pagiging agresibo daw ng halimaw ay talaga namang madaming mga tao ang natatakot sa Ninki Nanka dahil sa mga kwento-kwento na nagsasabing nangangain ng tao ang halimaw na ito ay madalas siyang ginagamit na panakot sa mga makukulit na bata sa mga tribo sa Afrika. Number two. Red-bellied Pacu. Hindi na tayo dapat magtaka pa kung ang susunod na ating tatalakayin sa ating listahan ay isa na namang halimaw na isda mula sa Afrika. At ito ay ang Red-bellied Pacu na kamag-anak ng mga sikat na isdang piranha na kahit pa mayroong maliliit na pangangatawan ay sadya namang agresibo at kumakain pa ng mga karne. Kung kaya't hindi mo pwedeng maliitin ang isda na ito na ayon sa mga residente ng Afrika ay kayang umatake ng mga tao na nagpapakita lamang kung gaano sila kaagresibo kahit pa sa mga mas malalaki sa kanila. Kahit na hindi tayo atakihin ng isda na ito ay kaya pa din nilang magdulot sa atin ng perwisyo sa kadahilan ng posible nilang maubos ang populasyon ng ibang mga isda sa lawa kung saan sila nakatira na magiging dahilan para magkulang ang mga isdang pwede nating hulihin at kainin. Number one. Mokele-Mbembe.
Kung makikita mo ang halimaw na ito ay sigurado akong aakalain mo na isa siyang dinosaur. Pero ayon sa mga residente ng Afrika ay ang Mokele-Mbembe daw ay parehong nabubuhay at isang uri ng espiritu na nagbabantay sa lugar kung saan ito nakatira, kung saan ginagamit daw ng nilalang ang kanyang dambuhalang pangangatawan na kasing laki ng mga elepante upang harangin ang mga ilog na posibleng magdulot ng pagbaha. Kung kaya't may ilang mga tao ang nagdesisyon na sambahin ang nilalang na ito. May mahabang leeg at dambuhalang pangangatawan ng Mokele-Mbembe na ayon sa mga residente ng Afrika ay kanyang ginagamit upang madali lamang silang manirahan kahit pa sa ilalim ng tubig na sinasabing pinagtataguan ng nilalang sa kasalukuyang panahon. At yun ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at hindi maipaliwanag na nilalang ang matatagpuan sa ating planeta, kung saan kahit na ang iba sa mga ito ay wala pang patunay at pawang kwento-kwento lamang ng mga tao, ay hindi pa din natin dapat ikaila ang posibilidad na totoo sila at hindi pa lamang natin sila nakikita at nakikilala. Kaya para sa'yo, alin sa mga halimaw na ito ang pinaka nagustuhan mo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.